Dito ngayon yung mga kasama namin, oh.
Welcome to my vlog of Sarento.
<laughs> So guys, magandang gabi, is Joemzkie Vlog at ayan, naimbitahan tayo sa konting salo-salo. Konting salo-salo lang naman. Get together lang ng mga kaibigan dito, mga nakilala rin dito sa Macau. Ayan. So, para matanggal ang stress natin mga tol. Ayan. Abangan nyo mga tol. Let's go! So guys, nandito naglalakad ako ngayon. Uy!
Datang telo sa sabungan, sabi ko.
Eh kasi Sergeant, di ba?
Ito pa nga. <laughs> Okay, nandiyan na ba sila? Ay, nandiyan na ba sila?
Oo, oh,
Dito ngayon yung mga kasama namin, oh.
Sarento, nandiyan ka na pala, Sarento.
Ay, ito pala yung mga ano.
Welcome to my vlog of Sarento.
After 10?
Wanted ka na. Wanted ka na.
Wow! Tumayo!
Kaya mo.
Tumayo kayo dyan.
O, dali na, tumayo ako para makatapos na.
Oh, sige, pwede na.
Ay, si Chuy, mas malaki. Natatabunan yung pamangkin mo.
Ayan na yung security, dali.
Bigyan.
One. Ismail! Ismail! Ismail!
Jasmine daw, Jasmine! Halika pa.
Yes.
Ismail!
Si Lola mag... Lola! One.
No.
Ano yun?
Baka naman natin si Sarento, di ba? Ayan. Black rich yan eh, di ba?
<laughs> Langya.
Subscribe ako. Ayan! Oh,
Oh, may subscriber ka na.
may subscriber ka na, si Mimi.
Langya kayo, hindi kayo marunong mag-ismail.
Salamat, salamat.
Ay, si Lily pala.
Akala ko beer.
Ha?
<coughs>
Ano yan? Ano yan?
Sarento, habang
Yung...
O, sige.
tumatagal, palitan mo yung nickname mo, Sarento.
Final.
Alin, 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 alin.
Vinil na lang.
Palitan mo yung pangalan mo doon, Sarento.
Ah.
Tapos
Bigyan mo Sarento ng kalahati. Bigyan mo Sarento ng kalahati.
Hoy, ismail kayo!
Smil. <laughs> Smil.
Ismail!
Yari ka.
Ay!
Walang ice.
Walang ice dapat! Wait, eh, dagdagan mo yan.
Ah.
Kuya Marlon, okay ka lang?
Walang ice dapat!
Para makahabol ka.
Oh, Ismail yan.
Ano ba yun? 2 hours na eh.
Ay, ay!
Yellow?
Delikado ah.
2 hours.
Eh, picturean mo ba?
2 hours.
Sabihin mo, Ismail.
Smil.
Ay, kikita yan, 1 million views, Ismail.
Smil.
Marami magko-comment sa'yo. Sarento, pwede ba pagpaliwanag ang Ismail?
Ano? Ano, ano, ano?
Paano?
Eh, nagmamap! Ayoko sana kung hindi. Eh, kako para sa kanya. Nakita ko kasi.
Oh, tapos ano sabi?
Kaya gano'n na siya.
Tapos ano sabi?
Wala! Hindi ko narinig yung salita.
Ate, may pulis yung guard doon.
Asan?
Busy pala si Sir Darwin dyan, tsaka si Ate Rona.
Di ba, Bes? Oh, peace.
Ako nga kanina na hindi nakakaintindi ng Chinese. Sabi ko, ate. Ay, ate.
Namsan, pero
Ikaw.
Tatawag na tatawag yan, Lola. Hindi. Alam ko.